Kung iniisip mo na musika lamang ito, nagkakamali ka. Ito ay pagsamba at ito ay espiritual. Ang Defqon one Music Festival ay isang malaking party ng hard music sa Netherlands. Kitang-kita natin ang maraming tao na nagkakasiyahan at sumasayaw. Sa unang tingin, aakalain ng iba na ito ay pangkaraniwang kasiyahan lamang, pero bilang mga Kristiyano, meron itong mas malalim na kahulugan. Kung pagmamasdan natin ito ng malapitan at mas malalim mong pag-iisipan, mapagtatanto mo na hindi lamang ito isang musika. Hindi lamang ito kasiyahan kundi sumasamba at sumasayaw sila sa mga huwad na Diyos o mga idolo. Ang mga Diyos na ito ay kinakatawan ng mga figura tulad ng Phoenix sa gitna, Poseidon sa kaliwa, at Quetzalcoatl sa kanan. Ito ay direktang sumasalungat sa utos ng Diyos. Sabi sa Exodo twenty verse three to five, huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibuguing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Sa pagsasayaw at pagbibigay puri sa mga simbolong ito ay maaaring magbukas ng pinto sa espiritual na panganib. Si Satanas ay tuso at mapanlinlang at maaaring akala natin na normal lamang ang mga ganitong gawain. Pero sa likod nito ay pagtalikod sa tunay na Diyos. Ang salita ng Diyos ay palaging nagpapaalala sa atin na huwag sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Sabi sa First Corinto ten verse fourteen, kaya nga mga minamahal, iwasan ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong mag-ingat sa mga bagay na ating pinapayagan sa ating buhay. Ang mga bagay na ito ay isang paalala na ang mundo ay puno ng mga panlilinlang na naglalayong ilayo tayo sa katotohanan. Manatiling matibay sa ating pananampalataya, palaging bumalik sa salita ng Diyos para sa katotohanan.